Ano, hindi ka nahihilo?
Okay lang ako.
Ay, naku, Ziri naman. Huwag na huwag mo ulitin yun, ha? Yun ang sinasabi ko eh. Bawal sa'yo ni baby mapagod.
Hindi niyo kasi dapat tinatago sa akin yung totoo. Malaki na ako, Darwin. I can take it. Isa pa, paano ko naman alagaan yung baby natin kung maglilihim pa kayo sa akin?
Okay, okay, fine. Fine. Mula ngayon, no more secrets, ha?
Darwin, may problema ba tayo?
Ano, ah? Uh, wala. Wala. Ba't naman tayo magkakaproblema?
Well, since nag-promise na tayo na wala nang secrets, I'm going to be honest with you. Every time I see you look at Bea, natatakot ako. Natatakot ako na na baka bumalik ang nararamdaman mo para sa kanya. I'm sorry, Darwin. Hindi ko naman gusto magduda sa'yo eh. Pero nangako ka na na alagaan mo kami ni Baby. Gusto ko lang makasiguro na na walang magbabago dun. Basta, ingatan mo na lang ang best friend ko.
Oh. Ako ba? Ziri, ingat. Iingatan kita. Pati ang baby natin, okay? Pangako yan.